What's up mga ka-extra? I'm back. It's me again. Na-miss niyo ba ako mga ka-extra? It's been a long again. Uh, kamusta kayong lahat? Welcome to my vlog. And I'm excited to show, uh, pakita sa inyo yung bago ko na namang uh, papasuking mundo. Wow! Uh, new excitement, new thrilling. So, abangan nyo mga ka-extra. Sa ngayon po, excited akong ipakita sa inyo. I will show you my next adventure. Wow. Alam niyo naman si Boy Extra, susuungin lahat, walang atrasan. Wow. Hanggat nabubuhay, fight, fight lang mga ka-extra. Yes, yes, yes mga ka-extra, alam niyo na ba ang bago? Wow. Ang latest kay Boy Extra. Excited talaga ma- ma-share sa inyo mga ka-extra at magbigay ng uh, kunting inspirasyon. Yun. Yun naman talaga po yung essence ng pagbablog ko. Uh, makapagbigay sa iba, sa mga pangarap na maabot balang araw yung kanilang pangarap. Uh, hindi naman po agad-agad maabot yun, step by step po. Uh, hanggat hindi ka tumitigil, kahit mabagal yung pag-usad, at least may nakikita kang maliit man progreso. Masasabi mong, uh, tawag dito, may, pinapat, may pinapatunguhan yung iyong ginagawa. Kaya mga ka-extra, sa mga nangangarap dyan, mga old dreamers, mga ka-dreamers ko dyan, ah, hanggat may tiwala kayo sa Panginoon, hanggat naniniwala kayo sa pangarap nyo na maaabot nyo, walang imposible. Basta sasamahan nyo lang po ng hard work, sipag, pananalig, walang imposible kay Lord. Yan. Ito na nga po mga ka-extra, konting ano lang, introduction lang tayo bago ko ipasilip ang bago at ang tinutukoy ko na pinakabago sa akin ngayon. Yan mga ka-extra, I'm excited to show my new, wow, ulit-ulit talaga. Yun nga mga ka-extra. Yes mga ka-extra, as public motivator, as public influencer, yeah, wow, public influencer. Yan mga ka-extra, masasabi kong public influencer din po ako kasi uh, ginagamit ko yung media na to para magbigay inspirasyon sa iba. Uh, magbigay inspirasyon sa iba upang uh, himukin sila. Wow, Tagalog na Tagalog. Hikayatin na yung simpleng ito, yung simpleng si Boy Extra eh, hindi siya yung basta simple lang. Uh, maliit man ho akong tao. Oh, five three lang ho ang height na trivia ko lang sa inyo. Yan mga ka-extra. Hindi ako yung tipong basta lang nangangarap. Kaya po, di ba may kasabihan ho tayo na never underestimate your dreams, the power of your dreams. So, hindi mo dapat sinusukat yung kakayanan mo, yung kakayanan mong mangarap. Kasi libre naman po ang mangarap eh. Walang limitasyon ng pangarap. Basta sasamahan mo ng tiyaga, sipag. Hindi yung basta pangarap lang na gusto mo ng ganito, gusto mo ng ganyan. Eh kung natutulog-tulog ka lang naman po, wala akong mangyayari sa pangarap mo. Basta sasamahan nyo ng sipag yan at tiyaga, pray kay God.
Magkakaroon po ng result lahat ng mga uh, four, wow, four mo sa buhay. Uh, balang araw yung fruits na yan, aanihin mo yan. Masarap yan sa pakiramdam kapag nagkaroon ng bunga lahat ng mga sakripisyo. Yan. <laughs> Hindi mga ka-extra, gusto ko lang po talagang gamitin tong platform na to para magbigay inspirasyon marami sa ilan. Marami sa inyo dyan na nagda-doubt sa akin, siguro silently sinasabi ko, wala yung mararating. Hanggat ho hindi nila nakikita yung resulta, hindi ka nila paniniwalaan. Yun yung mga ka-extra. Yun yung reality na masakit pero totoo. Na hanggat hindi nila nakikita yung resulta mo, wala ka. Parang, yun, extra ka lang. Meron para sa akin ang extra na malaking, uh, hindi yun basta, oh, extra ka lang, wala ka. Ano yan, para sa akin, extra, nagbibigay ka ng extra effort, extra, uh, extra, ano pa ba? Extra, basta extra, lahat ng extra pwede mong extra i-add sa buhay mo para maging unique ka, uh, magiging ano ka, uh, ma-achieve mo lahat basta consistent ka lang sa ginagawa mo. Walang, hindi, napapagod ka, mapapagod ka, pero pagpapahinga ka lang. Yun. Hindi ka susuko basta-basta. Yun nga po mga extra. Uh, itong pinupunto ko ito. <laughs> Saan ba ako papunta? Ha? Yun nga po mga extra, for short, uh, hanggat may pangarap ka, huwag kang susuko. Mangarap ka lang ng mangarap. Libre lang naman po yan. Ang mahirap po yan kung wala kang pangarap, eh, no? Kasi para saan pa yung buhay mo kung hindi mo gagamitin, kung saan ka papunta, kung wala kang uh, yung parang goal na tinatahak. Ako po, para sa akin, yung pangarap ko, hindi lang po para sa akin, para ho ito sa pamilya ko. Hindi, uh, lahat naman po ng ginagawa ko, sakripisyo eh, para sa kanila yun. Uh, meron at meron magda-doubt sa atin, pero nasa sa atin pa rin ho. Tayo yung magmamaneho ng ating buhay. Oo, mag, ma- makikinig tayo sa mga kritisismo ng iba, pero hindi natin ipapasok dito. Uh, lagi nating isipin yung nararamdaman ng ating uh, kalooban. Ito pa rin po yung masusunod. Pero huwag naman po tayo magpapadala agad-agad sa sa mga sinasabi ng iba kasi yun din yung magsisira sa atin mga ka-extra. Yan. Yun po mga ka-extra, extra, konting kwento lang din po. Ah, bali yung tinapos ko po is, uh, nung nag-college ako is public administration. So, public administration. Uh, actually, hindi ko pa po siya nagagamit eh, yung trabaho ko, yung linya tinapos ko. Parang ang nangyayari, public administration turns to public influencer. Ayan, naging public influencer. So, connected pa naman po siya, public wow. Administration, public influencer. So, Masasabi kong gusto kong mag, uh, related po sa course ko yung pagiging public speaker. Wow, gusto ko kasi mag, mag speak sa mga audience. Wow, maging <laughs> politiko. Yeah, uh, yes mga ka-extra, yung course ko is pwede ka din mag-politics, pumasok politics, uh, mag, uh, magpatakbo ng isang organisasyon kasi administrator nga po. So, wala pa po sa linya ko yun. Gusto ko lang pong gamitin yung media na to para i-show yung, yung maging totoo ka lang sa pamamagitan ng uh, pamimigay ng mga word of wisdom. Kasi alam mo sa sarili mo yung gusto mo yung ginagawa mo. Gusto mo magbahagi ng mga konting inspirasyon nga po. Kasi uh, gusto kong ipakita sa kanila na pag basta may pangarap ka, sasamahan mo na nga ng tiyaga. Yan, may nilaga. Wow. <laughs> Yun mga ka-extra, corny. Ah, uh, yun nga po mga ka-extra. Public administration turns to public influencer. So, related pa rin naman po siya. Mag, uh, nagbibigay ka ng impluwensya sa iba. Yun, actually, yung trabaho ko po ngayon, current job ko is nagsaserve ako sa public. Wow, oh, related pa rin po yun sa bilang uh, public uh, servant, nagagamit ko rin siya kasi yung trabaho ko is nasa pharmacy ho ako. So, bilang pharmacist assistant, uh, nagsaserve ako sa mga tao para ibigay yung kanilang mga pangangailangan. Wow, oh, related pa rin po yun. <laughs> Oh, ay pasok lang. Paikliin na natin yung kwento. Uh, dahil may bago tayong, may, may bago kayong makikita sa akin kasi ito talaga yung pangarap ko eh. Tagal ko nang gustong gawin. Gusto kong uh, magkaroon ng sariling ganito. Wow. Ano nga ba tinutukoy ko mga ka-extra? Excited na ba kayong malaman? Huwag kayong susuko. Huwag kayong bibitaw. Lapit nyo nang malaman. Ayan nga po mga ka-extra, hindi ko na ho patatagalin pa. Kahit ako excited na rin ibahagi sa inyo itong next a new chapter ng aking buhay. So, ito na nga po. Uh, dahil nga po uh, isa akong uh, mahilig pumorma, wow, yan, mahilig sa mga damit. Yes, uh, bale, napagdesisyonan ko na pong kumuha ng pwesto dito sa malapit sa amin. Ayan, magkakaroon ako si Boy Extra ng sarili ng shop. Wow, shop. Yan, maliit lang naman po siya. Susubukan ko na po yung uh, mundo ng pagnenegosyo. Yes, mga ka-extra. Naway pala rin ako. Yun mga ka-extra.
Bubuksan ko na po yung mini shop ko at tatawagin nating Boy Extra Apparel. Wow! Sarap sa feeling mga ka-extra. Yun na nga po yung gusto kong ibahagi at ibalita sa inyong lahat. Gusto kong i-share, hindi naman as pagmamayabang. Gusto kong ipakita, himukin at magbigay inspirasyon na itong maliit na taong ito eh may mararating kahit paano. Basta nagsisipag lang at nagsasakripisyo, may pananalig sa Diyos, walang imposible mga ka-extra. Ayun mga ka-extra. Gusto ko pong proud akong i-share sa inyo lahat ito kasi sa mga nanonood man ito na may pangarap, uh, magiging, kumbaga mai-influence ko siya, mai-influence ko siya na ay, pwede pala, basta magsipag lang, manalig lang, may mararating, may maaabot. Mahirap ang buhay, alam ko yan, alam natin lahat yan. Pero pagain, paga, pagaanin natin sa paraang uh, alam natin yung tamang daan. Sa, uh, basta tawagin lang natin yung Panginoon na samahan niya tayo, uh, bigyan tayo ng gabay sa araw-araw. Wala akong uh, hihirap sa lahat ng pagdadaanan mo. Basta alam mo nandyan siya. Yan, basta alam mo nandyan siya. So, mga ka-extra, yan nga po, ipapakita ko na sa inyo maya-maya kung saan yung pwesto ko. Samahan niyo ako mga extra. Ituturo ko kayo sa aking new business. Yes mga ka-extra, magbubukas po ako ng mga apparel. Uh, more in men's apparel ho ito. Ito yung mga pamporma ko. Yung mga porma ko pong sobrang sobra. Sobrang dami na ho na hindi ko na nagagamit. So napag-isipan ko po na i-dispose na siya. Uh, at the same time, kumita ako. Kasi actually, sobrang hindi ko na po talaga nagagamit siya. Uh, yun pa po yun yung pag-artista ko na mga damit na sobrang, ayun nga po, wala na ako mapaglagyan sa kwarto ko. Uh, ultimo nanay, tatay ko galit na sa akin kasi impok ako ng impok ng mga damit. So, hindi man nila po alam kung, pa, kung bakit nag-iimpok ako ng mga ganun. Hindi naman po sa pagiging impulsive buyer. Alam ko po sa sarili ko in the future, magagamit ko siya as my asset. So, ito na nga po yung tamang pagkakataon para uh, may dispose siya. Yun nga po, sa tulong ng pamilya ko, tulong-tulong kami para mabuo itong mini business ko. So, what are you waiting for mga ka-extra? Tara na, samahan nyo na ako. Let's go! Ayan po mga ka-extra, andito na tayo ngayon sa, sa napili kong pwesto. So, tara mga ka-extra, pasukin na natin yung aking bagong pwesto. Kaya mga ka-extra, maliit lang siya pero sakto lang. Uh, kaya naman po, uh, naway maging successful tong business ko. Tara na mga ka-extra, pasukin natin.
Yeah. Ayan. Ito. Nandito na ako sa loob. Ayan siya. Ingay nung roll up. Ayan po. Maya-maya makikita nyo na kung ano magiging itsura nito. Marami pa akong lilinisin po. Tsaka magdi-display-display pa kami. Ako pala, mag-isa lang ako dito eh. Ayan, abangan nyo mga ka-extra.
Mga ka-extra, as of now, still ayos-ayos pa rin. <laughs> Ayos-ayos. Medyo haggard na tayo mga ka-extra. Marami-rami pa yan. Ito na po yung mga paumpisa pa lang. Oh. Kita nyo yun, poster. Yung strategy market. Siyempre, hindi magiging posible ito. Ay, hindi magiging posible kung hindi ako tinulungan ng aking kaputol, putol, Judy Ann. Ang aking sister, Sister Judy Ann. Maganda po siya.
Malamang.
Pagdamas lang daw.
<laughs>
Away bati po kami yan. Yan mga ka-extra. Pahinga lang muna tayo, sobrang pagod. Alam niyo po ba, uh, konting ano lang tayo, uh, trivia. Alam niyo ba na pagnenegosyo ko hindi lang ito is parang kanin na isusubo mo pag napasok ka, iluluwa mo rin. Uh, ito raw po ay suntok sa buwan o sugal. Hindi mo alam kung mananalo o matatalo ka. Ang importante, sumubok ka. Yun ang po yung mahalaga. Uh, kung mag-fail, so laban lang. Kasi wala naman pong ibang daan. Kapag uh, nahulog ka sa ibaba, walang ibang daan kundi paakyat. So, laban lang. Mga ka-extra. Sisimulan ko nga po pala yung business ko sa October eight. Yan mga ka-extra. Abangan nyo yun, mga ka-Norteño ko, kababayan ko. Sugod na kayo dito sa aking pwesto. Dito lang sa may public market. Side of public market. Yan mga ka-extra. October eight. Maganda dito. Yan po. Ah, ano masasabi mo? Ako yung magiging sales lady ko dito eh. Baka na.
Ako po ang ano, ah, customer representative.
Wow.
<laughs> Sales lady.
Siya yung sales lady ko. Sarap sa pakiramdam kasi alam mo yung pakiramdam na C E O o C E O. C E O ka na ng sarili mong business.
<laughs>
Yan. Ah, at the same time, tatrabaho ko ako, hindi ako, hindi ko bibitawan yung trabaho kasi para may fallback tayo in case of uh, uh, funding alert o funding alert. Tawag doon yung parang emergency fund, meron kang mahuhugot. Yan po. Yan nga po sinasabi ko kanina pa. Hindi mo madali yung business. May suntok sa buwan. Uh, risk taker ka nga, sabi nila. Kaya, tune in lang po. Ayan po mga ka-extra. Tapos na kami sa part one. May part two pa po ito. Hindi pa natapos-tapos. Ayan pa lang po.
Napakapagod magsimula ng business. Are you alright?
Yes, I'm alright.
Okay. Ayan mga ka-extra, bukas na naman po pagpatuloy ang aming pag-aayos. Ayan mga ka-extra. Lapit na po siyang matapos. Bye for now. Ayan mga ka-extra, we are here in day two ng ating pagliligpit ng mga paninda. Whew, nakakapagod siya pero sarap pagdaanan mga ka-extra. Ayan, dito na nga po tayo sa day two. Hopefully matapos na to kasi bukas na po yung opening ko. October eight, twenty twenty-three. So, October eight, bakit October eight? Kasi lucky number daw po yung October eight, di ba? Uh, infinity sign. So, uh, sana tuloy-tuloy yung blessing na dumating. Kaya po napag-isipan ko mag-open ngayong last quarter ng taon kasi pa-December po eh. Uh, maraming mga dagsa yung mga mamimili niyan. Kaya sakto din. Ayan. Ayan, bare months na mga ka-extra. Merry Christmas advance. Ayan. Patuloy na natin ang ating pagligpit. Ayan mga ka-extra, sa wakas, natapos-tapos na tayo sa pagliligpit ng aking paninda. Ayan mga ka-extra, we're done. At at the same time, opening ko po ngayon mga ka-extra. Ayan, sana harinawa yung mga pumasok na customer. Ayan po. <sighs> Ang aga ko pong nagising kasi uh, opening ko nga ngayong araw na to. So, yan mga ka-extra. Pasok mga suki. trenta trenta lang. <laughs> trenta trenta. Ayan. So, ano pa hinihintay nyo mga Camnorteño? Halika na po, sugurin nyo na po itong mini shop ko. Ang aking Boy Extra Apparel. So, ee.